Hi guys! Nandito kami sa kabundukan! Ayan! <laughs> Hi, <laughs> May kasama kaming batang makulit! Ayun! sa na Oh! Ay, ayun na! <laughs> yun yung batang makulit oh! Hello! <laughs> Hello! Ano yung naano? Namatay? Ha? Huh? Uh, parang, ano ano? Ay, ano? Tupa. Tupa? Oh. Sayang naman. Oh. Be careful. It's yucky, it's yucky. Yucky, it's yucky. ew. Ew, ew yucky. Oh, no. Yeah. Oh, be careful. Nunguha kami ng kahoy. No, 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 no. this way. Kasi, para bonfire namin naman. bonfire ina you mo know, budok taba na mukha ko pag ano selfie itaba ko sa harap oo itaba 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 let's go whoop Get packet. ah